Dahil nga weekend ngayon, so alam niyo na, Maddie Day! Ay, naku, inantok pa eh, kagigising lang namin. So ito nga mga katropa, i-share ko sa inyo, baka may naka-experience rin ito sa mga Junakis nyo. Ito talaga yung ini-stressan ko. Ayan no, pinakita ko na yun sa pedia ni Baby Maddie. Ayun, sabi daw insect bites daw. Halos lahat talaga ginagawa ko para maiwasan lang talaga siyang makagat. Pero ewan ko, every other day, meron na naman panibago or kapag natuyo na yung unang kagat, may bago na naman kagat. Nai-stress talaga ako. Yung kama namin, vina-vacuum ko yan, pinapalitan ko yung ano, yung comforter namin regularly, nag-off lotion siya. Nagtataka ako kung saan niya nakukuha talaga yung mga kagat na yun. Meron ba naka-experience ng ganun sa inyo mga mamis? Naku, paki-share naman kung ano sa tingin niyo yung ano, yung mga kagat-kagat na ganun. At nagpapaspray rin ako sa tatay ko nung ano, pampatay ng lamok, pero ganun pa rin.
What's the sound of cow? Again. <laughs> What's the sound of snake? Maddie, what's the sound of dog? Ano? Ah, ah. Ow, ow. What's the sound of duck? Quack, quack. What's the sound of horse? Neigh, neigh. What's the sound of birds? Tweet, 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 tweet. Maddie, you say I love you. You. Oh, you say thank you. <laughs> Oh, yeah. Do you want to go there? Yeah. Do you want to walk? <laughs> I don't. Do you want to walk? You say yes. Yes? Let's walk, let's walk, let's go. Hey, say hi. Let's go. Say hi to the camera. Hi to the camera. Oh, flying kiss mo camera. Mama. Say hi to the camera. Flying kiss camera.
O, diba? Iba talaga ang saya ni Baby Maddie mo kapag nakakita talaga ng mga ibang bata. Eh, alam niyo naman, nag-iisang apo yan sa bahay, kaya sabik talagang may kalaro. Nakaka-guilty lang nga as a working mom, ayan, hindi tayo lagi na pinapalakad siya dito sa labas, nakikipaghalo-bilo sa ibang bata. Kasi grabe, ang hirap kasing ano, i-manage yung time namin kapag working mom ka, nanay ka, tapos dinagdagan ko pa ng pagiging content creator. Pero kahit ganun mga katropa, talagang pinipilit ko na maturuan si Baby Maddie kahit sobrang busy ako kasi mahirap na kapag ang baby mo, di ba, napag-iiwanan siya sa mga basics na kailangan niyang malaman. Anyway, mga katropa, fast forward na nga tayo. So, ayan nga, no, grabe, pinagpawisan talaga si Maddie. Nagpahinga lang kami dyan. Tapos, ayan, kumain na kami. Bale, yung kinakain niya dyan, yung favorite niya na banana, grapes, tapos, ayan, lugaw pala yung pinakapagkain niya ngayon.
Tapos ayan, tumawag na rin si Diyosawa. Ayan. Bali sa oras na to, mga katropa, mga magi-11 a.m. na to. Then maya-maya, eh, babiyahe na yan para pumasok sa work. O, di ba? Sabi ko sa inyo, nako, si Diyosawa talaga ay nagiging Miss Rachel yan. Nako, huyo ka sa akin, Miss Rachel. After kumain, mga katropa, saktong dumating na itong mga padala ng mga in-laws ko from Zamboanga City. Kung napanood nyo nga last time na may pinadala ako sa kanila, tapos may pinaasikaso rin si Diyosawa. So ayan, mga katropa, yung pinaasikaso ni Diyosawa, eh ayan, na-receive na namin. And thank you sa mga in-laws ko kasi hindi lang yung papel na pinaasikaso ni Diyosawa yung dumating, ayan, nagbigay pa sila for me and kay Baby Maddie. Thank you so much sa mababait and very humble na mga in-laws ko. Ayan, ako, ang daming supply ni Baby Maddie, kaloka. Pero sakto eh, paubos na yung mga pagkain niya. Thank you po!